Magandang araw, mga boxing fans. Ngayon, pag-uusapan natin ang dalawang laban na naglagay kay Naoya "The Monster" Inoue sa tuktok ng Super Bantamweight Division. Sila Stephen Fulton at Marlon Tapales. Tara at alamin ang kwento sa likod ng mga tagumpay na ito. Matapos naging undisputed bantamweight champion si Inoue ay umakyat na ito sa Super Bantamweight. Dito niya nakaharap ang kampiyon sa WBC at WBO na si Stephen Fulton. Sa simula pa lang ng laban, ipinakita na ni Inoue ang kanyang lakas at bilis. Ngunit hindi rin nagpatalo si Fulton, ipinakita niya ang kanyang galing sa depensa at kontra-atake. Ang laban ay naging dikit at puno ng aksyon. Sa huli, si Inoue ang nanaig. Sa pamamagitan ng kanyang malalakas na suntok at mahusay na diskarte, nakuha niya ang panalo via 8th round TKO. At nakuha niya ang WBC at WBO Super Bantamweight Champion. Ang tagumpay na ito ang nagbigay sa kanya ng kanyang unang Super Bantamweight title. Matapos ang tagumpay kay Fulton, sunod na hinarap ni Inoue si Marlon Tapales, ang WBA at IBF Super Bantamweight Champion. Ang laban na ito ay para sa pagiging undisputed champion ng Super Bantamweight Division. Si Tapales ay kilala sa kanyang tapang at lakas. Mula sa umpisa, naging bakbakan na ang laban. Si Inoue, gamit ang kanyang bilis at teknikal na kahusayan, ay nagpakita ng kahanga-hangang performance. Si Tapales naman, gamit ang kanyang puso at determinasyon, ay hindi nagpatalo ng basta-basta. Sa mga huling round, kitang-kita na ang pagdomina ni Inoue. Ang kanyang mga suntok ay tumatama ng malinis at may lakas. Sa huli, nakuha ni Inoue ang tagumpay sa pamamagitan ng 10th round TKO, at siya ang tinanghal na undisputed Super Bantamweight Champion. Ang dalawang laban na ito ang nagbigay daan upang si Naoya Inoue ay maging undisputed Super Bantamweight Champion. Ang kanyang dedikasyon, kasanayan, at tibay ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga fans at mga aspiring boxers sa buong mundo. At yan ang kwento kung paano naging undisputed Super Bantamweight Champion si Naoya Inoue. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang boxing stories at insights. Salamat sa panunood!